Bukas tayo ng ilaw. Ayun. Asan ang ano, aso? Bakit ano? Diba ang dilim? Yun. Lumiwanag na ang buhay. Pero parang madilim pa rin. Tanggal ang ating jacket at haggard, oh. Init. Dami kong dala, mga kababylab. Pala, ayan, oh. Walang may dala niyan. Kaya, ang hirap mag-vlog sa labas. Napaka, ano, nahilo ako ng konti. Kaya hindi ako umiimik dun sa bus. Yung katabi ko doon, halos di ko nga makausap. Ayun, may dala tayong palaspas. Ayan, bigay ng kapatid ko to. Palaspas. Ilagay natin sa ating pinto. Kasi yung in-order ko dito, hindi ko alam kung napabless ng mga bata. Tapos, ito, nag-take out ako ng pagkain nila kasi, ano, kahit marami na akong dala, nag-take out pa rin ako. Tapos ito yung cake ni Tana, tsaka ni Alex. Yan, from Okada daw to. Yan. Tingnan natin, check natin yan, Okada. <laughs> Bigay ng ano ko to, ng bayaw ko. Tapos yun, mga labahin lang naman. At saka ito yung kay Tana. Doorbell natin sila. Para alam nila kunyari nandito na tayo. Doorbell tayo kunyari. Doorbell tayo. Dalawa tayo, gumagana parehas yung mga kababylab. Para bumaba sila. Ang hirap sumigaw eh. Saan sila? Tana! Tana! B! Ayan, walang sumasagot. Lagay muna natin sa ref itong ating cake. Galing sa Okada kasi ito. Dito pa rin yung chicken. Hindi pa rin na ano. Hindi kasya.
Tutunaw kasi ito eh. Yan o. Wala na nga siya sa form eh. Ayun. Saan sila? Para naman akong tanga nag-doorbell dito. Wala palang tao. Nasaan sila? Ayan, wait. Akyat na tayo. Yan, nakita niyo rin yung kagandahan ko. Nahilo ako konti lang, pero mas nahilo nung galing pa tayo ng Makati. Sobrang hilo ko nun. Tana! Saan na yun? Tana! Akyat na lang ako. Akyat ko yung Jollibee para. Wala bitbit. Wala, wala talagang tao. Nasaan sila? Walang tao. Ano nangyari? Baka nagsabi kasi sa kanila na uuwi na ako. Kaya parang nagsirampahan sila. Hindi nila alam na dadating na ako. Walang tao, mga kabebylab. Tawag ako ng tawag, pa doorbell-doorbell pa ako. Wala palang magbubukas sa akin. Ayusin ko itong cellphone na to kasi parang ang dilim ng ano niya, ng camera. Tingnan mo. No, parang ang dilim. Gusto ko i-adjust ang brightness nito eh. Paano ga? Ayusin natin. Wala. May sagad naman na eh. Ayan pala. Ayun. Okay na. Ito na ba ang ganda natin? Wow. Ito yung palang bigay ni Clark kay Tana. Ito, galing sa ano to eh. Sa French Mediterranean ano.
Tapos nagpadala yung kapatid ko ng ito, bangus. Ang mahal, 1,000 daw yun. Tapos binigyan nila ako ng ito, sandamagmag na sibuyas, 1 kilo. Hindi ko pala nailagay sa baba eh. Tapos ito, mga damit-damit lang yan. Yan, damit-damit. Sa kabila naman eh, ito yung mug na nakuha natin nung tayo umattend ng birthday party. Ayan, yung mug na iingatan ko to kasi baka mabasag. Dalawa to, mga kabebe love. Ayan. Yung solo ako at saka yung sa kapatid kami ni ate. Ayan, nakakapagod. Walang tao dito. Ito mga labahin ko na naipon doon. Lagyan na natin sa labahin. Tapos yun, nagpahinga tayo at nakakapagod ang biyahe. Hindi tayo masyadong nakapag-vlog-vlog sa labas kasi nga nahihiya rin ako sa mga kabebe love ko. Tsaka medyo nahilo tayo kaya tahimik lang ako. Tahi-tahimik. Yun, di ba? Bahay na ako. Home sweet home. Ito yung room ko. Malinis naman. Nilinis daw to ni Alex. Ayan, malinis naman siya. Okay naman. Kaya makakapagpahinga tayo kaagad. Diba? Yan lang, mga kabebe love ko. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood sa akin at saka subscribe niyo naman ako. Thank you sa mga bagong nagsusubscribe sa akin. Maraming salamat sa inyo. Sana pagpatuloy niyo ang pag-subscribe. I-support niyo po yung life of a single mom na katulad ko. So, thank you. Bye-bye, mga kabebe love ko. Pahinga na tayo at gabi na. Tawagin ko pa kasi yung kapatid ko. Update ko na nandito na ako sa bahay. Okay, bye.